Nag-aabang si Iri. Iri. Oh. Sasampa si Iri. Nag-aabang ang aso namin.
Welcome!
Ah.
My mission control.
Kalabit ka na.
The information people fly away from whence I the word on
Sampa. Sampa na ron, dali.
With pigeons. Yes, you see rats with wings. But I see you
Ah, naghihintay ng tinapay ang aso. Palinga-linga si Iri. Kalabitin mo na ang amo mo para pansinin ka. Ayan ang tinapay, pansinin. Huwag mo muna ibigay. Pakalabitin mo muna sa'yo.
The High Table is giving you seven days.
<laughs> Hmm. Yan ang asong matakaw sa Pandikoko. Hmm. Hmm.
Oh, my dear. Tell me, do you know what
Pandikoko.
Do you know what happens when I take my